Ating balikan ang kaso ni Jessica Heeringa, isang twenty-five years old na babae, ay misteryosong nawala mula sa kanyang trabaho. Ang kanyang pagkawala ay nagpahirap sa mga otoridad sa paghahanap dahil ang kaso ay tumagal ng ilang taon na hindi alam kung ano ba talaga ang nangyari sa kanya. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, si Jessica Heeringa, ipinanganak noong July sixteen, nineteen eighty-seven, naninirahan sa Norton Shores, Michigan. Siya ay lumaki sa isang simpleng pamilya kasama ang kanyang kapatid. Sa edad na twenty-two, ay nagkaroon na siya ng anak na pinangalanan niyang Zevin. At ang ama ng kanilang anak ay ang ka-live-in partner niya na si Dakota Quail Dyer. Noong twenty thirteen, sila ay bumukod at nanirahan sa isang paupahang bahay. Sa edad na twenty-five, nagtrabaho si Jessica sa isang gasolinahan ng Exxon sa Norton Shores, matatagpuan sa isang komunidad malapit sa Lake Michigan. Kilala si Jessica sa kanyang mainit at magiliw na pag-uugali bilang isang manager. Madalas siyang pinupuri ng mga customer. Nais niyang magbigay ng maayos na buhay sa kanyang minamahal na tatlong taong gulang na anak. Madalas siyang nagtatrabaho ng sobrang oras. Ang diary ni Jessica ay nagpapakita ng kanyang mga plano sa buhay upang matupad ang mga pangarap at matuto. Balak niyang magpatuloy ng pag-aaral sa kolehiyo ng accounting. Ngunit ang kawalan ng pera ang pumigil sa kanyang layunin. Hindi kayang suportahan ng kanyang kasintahan na si Dakota ang kanyang mag-ina, na nagdulot ng mga madalas na pagtatalo at gulo sa kanilang relasyon. Ang magkasintahan ay nakatakda na sanang ikasal. Ngunit ang kanilang kasal ay paulit-ulit na naantala dahil sa iba't ibang mga kadahilanan. Sa gabi ng April twenty-six, twenty thirteen, si Jessica Heeringa ay papunta sa trabaho sa gasolinahan sa Exxon. Ang kanyang araw ay nagsimula tulad ng dati, na may pagbisita sa isang malapit na tindahan bandang three ng hapon. Kasunod ang pagmamaneho papunta sa kanyang trabaho. Nakarating siya sa gasolinahan ng mga four thirty-five ng hapon. Nagpark siya ng kanyang kotse at nagsimula sa kanyang night shift, na dapat sana'y matapos ng mga eleven thirty ng gabi. Si Jessica ay ang tanging empleyado na nasa duty ng gabing iyon. Sa mga eleven fourteen ng gabi, isang customer ang tumawag sa emergency services. Iniulat niya ang gasolinahan ng Exxon dahil pagpasok niya sa loob ng store upang magbayad ng kinarga na gasolina sa kanyang sasakyan. Nagtaka siya na walang tao at bukas ang pinto at ilaw sa loob ng store. Kaya naisipan niyang tumawag sa nine one one. Sabi ng isang customer na walang tao sa loob ng store ng gasolinahan at hindi nakasara ang pinto. Naka-on rin ang mga ilaw, pero walang tao para tumanggap ng kanyang bayad.
Gayunpaman, dumating ang pulisya sa gasolinahan ng Exxon. Sa kanilang pagsisiyasat sa mga pasilidad sa loob at labas, walang natagpuang ebidensya. Lahat ay tila maayos. Ang jacket ni Jessica ay nasa likod ng silid, kasama ang kanyang bag na naglalaman ng four hundred dollars at susi ng kotse at bahay. Isang patak ng dugo rin ay natagpuan malapit sa pinto sa likod ng lugar ng imbakan. Bukod dito, isang takip mula sa laser sight ng isang Walther P twenty-two, semi-automatic pistol at dalawang baterya marahil para sa isang relo, ay natagpuan sa sahig. Ang cash register ng gasolinahan ay hindi nagalaw, kasama ang lahat ng pera. Ang huling naitalang transaksyon ay nangyari ng mga ten fifty-two ng gabi. Ang pasilidad ay kulang sa mga C C T V kamera sa loob ng pagsusuri, na nakalagay malapit sa cash register. Ang pack ng sigarilyo ni Jessica, na nagpapahiwatig na pansamantalang umalis siya sa kanyang pwesto at nanigarilyo. Nakapark ang kanyang sasakyan sa labas. Ngunit walang makakita kay Jessica. Siya ay biglang nawala. Sa pagkatuklas na walang bantay ang istasyon, nagkipag-ugnayan ang pulisya sa may-ari ng gasolinahan. Ipinababatid sa kanya ang sitwasyon. Kasunod nito, nagkontak ang may-ari ng iba pang manager na malapit sa lugar. Hinihiling sa kanya na siguruhin ang mga lugar. Bukod dito, ipinaalam ng pulisya sa pamilya ni Jessica ang kanyang pagkawala, ang kanyang mga magulang, na tumulong na rin sa paghahanap kay Jessica, kung saan ang kanyang kinaroroonan. Tinawagan rin ang kanyang mga kaibigan. Isang kaibigan ang nagbalik-tanaw sa gasolinahan, mula daw eight hanggang nine ng gabi ng araw na iyon, na sinabi niya na lahat ay normal ng oras na nakita niya si Jessica. Samantala, isang kapwa-empleyado ang dumating upang isara ang istasyon. Ipinahayag ng kasamahan na mga bandang eleven ng gabi, sila at ang kanyang nobyo ay dumaan sa istasyon na nakamotorsiklo. Nakita nila ang isang silver Chrysler Town Country minivan na nakaparada malapit sa pintuan ng serbisyo sa likod. Bukas ang pinto sa likod. Sa pag-aakala na si Jessica ay sangkot sa pagnanakaw sa istasyon, sila ay nagduda kaya binantayan nila ang mga pangyayari. Nakita nila ang isang binata na may kalat-kalat na buhaghag na buhok malapit sa minivan. Nakasuot ng orange sweatshirt. Nakita niya itong paulit-ulit na nagbubukas at nagsasara ng pinto sa likod ng sasakyan bago ito tuluyang umalis. Ang pulisya ay sinuri ang mga video mula sa mga paligid ng mga gusali. Natagpuan ang isang video na nagpapakita ng isang silver Chrysler na dumaan sa Exxon gas station ng saktong eleven ng gabi. Isang empleyado ng store na nagsabi sa pulisya. Binanggit na nakita niya ang lalaki sa minivan na nakikipag-usap kay Jessica. Si Christian ang empleyado sa store. Sa simula ay naisip na ang estranghero ay nagpapakyut lamang kay Jessica dahil sa kanyang kagandahan. Tinukoy niya na si Jessica ay nasa labas habang tinatanong ng lalaki kung bakit hindi siya nasa loob.
Nagbigay ng kontribusyon si Christian at ang kasamahan ni Jessica, na nakakita sa lalaki malapit sa minivan, sa paggawa ng isang komposisyon ng taong hindi kilala. Ginawang larawan ng isang lalaki na may kulay ng kutis na medyo maitim, na may mahahabang buhok, malalakas na pangangatawan, at may taas na one hundred eighty-two centimeters. Ang larawan ay inilabas tatlong araw matapos mawala si Jessica. Kahit na maraming tawag ang natanggap ng pulisya bilang tugon, walang malalim na impormasyon ang lumitaw. Ang karamihan ng Silver Chrysler minivan sa Estados Unidos ay malaking hadlang sa investigasyon. Sa Michigan, mayroong humigit kumulang fifteen na sasakyan ng ganitong uri na rehistrado. Ang pagkilala sa partikular na driver ng minivan, na konektado sa pagkawala ni Jessica Heeringa, ay naging isang malaking hamon dahil sa napakaraming magkaparehong modelo ng sasakyan. Gayunpaman, ang nobyo ni Jessica Heeringa, na si Dakota, ay isang person of interest sa kanyang pagkawala. Kinumpirma niya ang kanilang madalas na pag-aaway. Ngunit sinabi niyang hindi niya sinasaktan sa pisikal na paraan si Jessica. Aktibong nakipagtulungan si Dakota sa investigasyon. Ipinabatid sa pulisya na siya ay nasa bahay, kasama ang kanilang tatlong taong gulang na anak noong gabing nawala si Jessica. Hindi siya nakasakay ng sasakyan, kaya hindi siya makarating sa kanyang pinagtatrabahuan. Ang mga tala ng kanyang telepono, na napatunayan ng mga detektibo, ay nagpatunay na nasa bahay siya noong gabing iyon, na nagdulot ng pagtanggal sa kanya sa listahan ng mga person of interest. Ang investigasyon ay nagpapakita na si Jessica ay may maraming tagahanga dahil sa kanyang magiliw at madaling lapitan na personalidad, na minsan ay nagdulot ng mga pagkakamali sa pagkaunawa. Isa sa mga tagahanga niya ay si Jess Ammerman, isang thirty-seven years old na may asawang talyerista. Binisita niya si Jessica sa gasolinahan mga bandang nine thirty ng gabi noong araw na siya'y nawala, at ipahayag ang kanyang pag-ibig at handang hiwalayan ang kanyang asawa para sa kanya. Gayunpaman, tumanggi si Jessica sa gusto ng lalaki. Umalis si Jess sa gasolinahan, tumawag sa kanyang asawa, at nag-usap sila ng mga fifty minutes bago siya bumalik sa bahay. Pagkatapos ng kanyang investigasyon, sa polygraph test, at panayam sa kanyang asawa, natanggal din si Jess Ammerman bilang person of interest. Samantala, si Rob Follett, ang kapatid ng manager ng gasolinahan ng Exxon, ang sumunod na person of interest sa kaso. Iniulat niya na bumisita siya sa gasolinahan mga bandang nine ng gabi noong araw ng pagkawala ni Jessica. Sa pagbati kay Jessica, napansin niya na malungkot ito nang magtanong tungkol sa kanyang kalagayan. Sinabi ni Jessica ang kanyang mga problema sa pamilya. Sinuggest ni Rob na maaaring manatili siya sa kanya. Ngunit tinanggihan niya ito. Matapos tumambay ng maikling oras sa gasolinahan at pagkatapos niyang bumili, ay umalis na rin si Rob para sa isang pangingisda sa lawa. Sinuri ng mga pulis ang mga talaan ng telepono ni Rob para sa gabing iyon.
na nagpatunay sa kanyang kwento na umalis siya sa gasolinahan para mangisda. Sa makatuwid, natanggal rin si Rob Follett mula sa listahan ng mga person of interest. Sinimulan ang mga operasyon sa paghahanap at pagligtas para kay Jessica Heringa gamit ang mga helicopter, mga asong may espesyal na pagsasanay, at paghahanap sa mga tirahan at komersyal na mga lugar, mga balon, kagubatan, at lawa ng Michigan. Sa kabila ng mga pagsisikap na ito, walang natagpuang mga impormasyon kung saan si Jessica na humantong sa isang mahirap na kaso. Halos isang taon na nakaraan, noong February taong twenty fourteen, nangyari ang isang pangyayari sa Michigan, na kahawig na kahawig ng kaso ni Jessica. Isang blonde na babae ang sinaktan ng isang lalaki habang papunta siya sa kanilang bahay ng hating gabi. Siya ay dinukot at dinala sa kanyang apartment ng lalaki, at hinalay. Bagamat binantaan niya ang kanyang buhay, pinakawalan niya rin matapos ang ilang oras. Ang salarin ay kinilala bilang ang forty-two years old na si Brad Allen Mason, ay agad na nahuli ngunit pumalag siya sa habang inaaresto, na bumunot ng pekeng baril sa pulisya, na nagresulta na binaril ng mga pulis. May history ng krimen si Mason, kabilang ang isang conviction sa panghahalay noong two thousand four at isang pag-aresto noong twenty eleven para sa pampublikong pang-aabuso. Samantala noong two thousand fourteen, siya ay naninirahan sa isang dormitoryo sa harap ng gasolinahan ng Exxon kung saan nagtatrabaho si Jessica. Gayunpaman, hindi natagpuan ng mga investigador ang anumang ebidensya na nag-uugnay kay Mason sa pagkawala ni Jessica. Dalawang taon ang nakaraan matapos ang pagkawala ni Jessica Heringa. Samantala, noong taong two thousand sixteen, may nangyaring ibang insidente na may kinalaman sa isang babae. Sa hating gabi na iyon, habang pauwi mula sa isang handaan sa bahay ng kaibigan, dumaan siya sa isang madilim na kalye. Lumapit ang isang lalaki sa isang silver minivan. Nagtanong kung siya ay okay at nag-alok ng sakay, na tinanggihan ng babae. Gayunpaman, humingi siya ng pahintulot na gamitin ang kanyang telepono, na pinayagan ng lalaki, ngunit sa kondisyong pumasok siya sa minivan. Pagkapasok niya, isinara ng lalaki ang pinto. Ipinakita na walang baterya ang kanyang telepono, at nagpakita ng baril. Sinabi na siya ay manahimik kung ayaw niyang mamatay. Pagkatapos, nagsimula itong magmaneho, dahil sa pagkahilo at pagsusuka. Hiningi ng babae na ibaba niya ang bintana. Ginamit ang pagkakataon, tumalon siya mula sa sasakyan habang umaandar pa ito at tumakbo patungo sa isang malapit na bahay. Umalis ng mabilis ang lalaki. Agad na nakipag-ugnayan ang biktima sa pulisya at inilarawan ang kidnapper. Sa mga recording ng surveillance, nagawa ng pulisya na matukoy ang plaka ng lisensya ng Silver Chrysler Town Country at kinilala ang driver bilang forty-six years old na si Jeffrey Willis.
Si Jeffrey Willis, isang manggagawa sa pabrika, namumuhay ng tahimik at simple na buhay, at walang history sa mga kaso sa batas. Nang matagpuan at masearch ang kanyang minivan, natagpuan ng pulisya ang isang baril na Walther P twenty-two semi-automatic. Ang baril ay na-trace pabalik sa isang kasamahan ni Jeffrey, na inulat na ninakaw ang kanyang baril na may laser sight ilang panahon na ang nakalipas. Nahuli at dinidetain si Willis. Sa isang search sa kanyang tahanan, natagpuan ang isang kahon na puno ng iba't ibang B D S M paraphernalia, kabilang ang mga hawak, kadena, tali, gags, vibrator, video camera, at baala na tumutugma sa Walther twenty-two. Kasama rin sa kahon ang mga syringe ng insulin at may mga inipon na bote na may mga laman ng semilya na hindi matukoy dahil halo-halong semilya ang nakita na nakalagay sa maliit na bote. Kasama rin ang mga sedatives, Viagra, lubricant, disposable gloves, at isang diagram ng anatomy ng isang babae na may tanda ng mga injection site sa kanyang computer. Maraming video ang nagpapakita ng nakakabahalang kidnapping scenes na may mga biktima na kababaihan. Mayroon ding isang nakatagong hard drive sa isang ventilation duct na naglalaman ng mga footage na kinuhanan ni Willis ng kanyang mga kapitbahay na babae na sinisilipan, na walang kaalam-alam sa kanila. Ang isang folder na may pamagat na mga biktima sa computer ay naglalaman ng dalawang subfolders. Isa para sa nawawalang si Jessica Heringa at isa pa para sa isang pinatay na babae na nagngangalang Rebecca. Si Rebecca Bletsch, na thirty-six years old, ay malungkot na pinatay noong June twenty-nine, twenty fourteen, halos isang taon matapos mawala si Jessica Heringa, sa isang lugar na twenty minutes lamang mula sa kung saan nagtatrabaho si Jessica sa gasolinahan ng Exxon. Nagpunta si Rebecca para sa isang gabi, ngunit hindi na bumalik sa kanilang tahanan. Natagpuan siya ng mga kapitbahay na nakahandusay sa daan, na may mga gusot ang kanyang kasuotan. Nauna ay nagdulot ng paniniwala na siya ay nabangga ng isang kotse. Bagamat walang malay, may pulso pa rin si Rebecca nang matagpuan. Tinawagan ng mga emergency services, ngunit namatay siya bago nila mailigtas. Inilahad ng autopsy report na namatay siya dahil sa tatlong tama ng bala sa kanyang likod at ulo, na may maraming pasa sa kanyang mga pulso at binti. Sa oras ng kanyang kamatayan, ang salarin ay nananatiling malaya. Gayunpaman, dalawang taon matapos ang pag-aresto kay Jeffrey Willis, napatunayan ng ebidensya na ang pagpatay kay Rebecca ay kaugnay ng baril na natagpuan sa minivan ni Willis. Tumanggi si Willis sa paratang sa pagkakasangkot sa kaso. Samantala, sinabi ng mga prosecutor na sinubukan ni Willis na dukutin si Rebecca at dalhin sa kanyang tahanan. Nang tumanggi si Rebecca, iniulat na binaril siya ni Willis at tumakas. Sa forensic analysis, natagpuan ang D N A ni Rebecca sa isang guwantes na nakuha mula sa tahanan ni Willis. Nahatulan si Jeffrey Willis para sa pagpatay kay Rebecca Bletsch at tumanggap ng habambuhay na sentensya.
Habang nagsisilbi ng kanyang sentensya, siya ay humaharap ng karagdagang mga paratang kaugnay ng pagdukot kay Jessica Heeringa. Patuloy na tinanggihan ni Willis ang anumang kaugnayan sa pagkawala ni Jessica. Gayunpaman, sa pagrepaso ng kanyang mga record ng telepono, ipinakita na noong gabi ng pagkawala ni Jessica, naroroon siya sa gasolinahan ng Exxon kung saan siya huling nakita. Makaraan ito, pumunta siya sa bahay ng kanyang yumaong lolo, na halos tatlumpung minuto ang layo mula sa istasyon. Pagdating sa tahanan ng kanyang lolo, nakatagpo ang pulisya ng isang mahigpit na pintuan sa harap. Sa puwersahang pumasok ang mga otoridad, natuklasan nila ang iba't ibang mga produkto ng panglinis, mga pinalamutian, at mga bleach sa basement. Ang mga petsa ng paggawa sa mga item na ito ay may tatak na noong taong twenty thirteen, na tumutugma sa panahon ng pagkawala ni Jessica. Sinabi ng mga kasamahan ni Jeffrey Willis ng isang kahalintulad na pagkawala noong April twenty-seven, twenty thirteen, ang araw na sumunod sa pagkawala ni Jessica Heeringa. Hindi kapani-paniwala, hindi pumasok sa kanyang trabaho sa pabrika si Willis. Nang bumalik siya sa trabaho ilang araw, may mga malalalim na gasgas sa kanyang mukha at mga kamay, na nagdulot ng karagdagang paghinala. Isang babae na bumisita sa gasolinahan noong April twenty-five, ang araw bago ang pagkawala ni Jessica Heeringa, ay sumangguni sa pulisya. Dumating siya sa istasyon ng gasolinahan bago maghating gabi at ipinahayag ang pag-aalala kay Jessica na mag-isa siya roon sa ganitong oras. Kinumpirma ni Jessica ang kanyang pag-aalala sa pamamagitan ng pagngiti na nagpapakita ng kaba at kaunti pang takot. Sa sandaling iyon, sinabi ng isang di kilalang lalaki sa loob ng istasyon sa bisita, "Huwag kang mag-alala, may mga customer siya na nag-aalaga sa kanya." Kaagad pagkatapos nito, umalis siya sa lugar. Ang nag-aalalang bisita, patuloy na nag-aalala sa kaligtasan ni Jessica, nanatili sa kanyang kotse sa labas hanggang matapos ang kanyang trabaho. Malungkot na nawala si Jessica kinabukasan. Noong twenty sixteen, ang testigo mula sa gas station ay positibong kinilala si Jeffrey Willis, na naalala na nakita niya ito roon. Natuklasan ng mga investigador na madalas na pumupunta si Willis sa Exxon Gas Station at nag-uusap kay Jessica Heeringa sa hindi bababa sa limang beses na pagkakataon. Kasabay nito, nahuli si Kevin Bloom, forty-eight years old na pinsan ni Willis at isa siyang gwardiya sa bilangguan. Ang di pantay-pantay na mga pahayag ni Kevin sa panahon ng investigasyon ay nagdulot sa kanya ng pag-amin. Ibinunyag niya ang impormasyon tungkol sa pagkamatay ni Rebecca Bletsch na hindi pa pampublikong alam. Inamin din ni Kevin na tumulong siya kay Jeffrey na itago ang bangkay ni Jessica. Idenescribe niya kung paano, noong April twenty-seven, Isang araw matapos ang pagdukot kay Jessica, niyaya siya ni Jeffrey sa isang salo-salo sa kanyang bahay. Pagdating sa bahay ng kanyang yumao ng lolo, nakita ni Kevin si Jessica para sa unang pagkakataon. Nakahiga sa sahig, nakatali at patay na. Binalot ng magpinsan ang kanyang bangkay sa isang kumot. Dinala ito sa sasakyan patungo sa kagubatan kung saan naghukay na ng libingan si Jeffrey, at ibinaon siya sa lupa. Pagkatapos nito, bumalik sila sa bahay. Nang ipakita ni Kevin Bloom sa pulisya ang kagubatan upang matukoy ang lugar ng paglibing ng bangkay ni Jessica Heeringa. Nagtagal sila ng ilang araw sa lugar dahil hindi na niya matukoy ang eksaktong lokasyon kung saan nila ibinaon ang bangkay ni Jessica. Nagsimula ang paglilitis kay Jeffrey Willis kahit hindi natagpuan ang bangkay ni Jessica Heeringa, buhay man o patay. Iniharap ng prosecution ang malalaking ebidensya upang kasuhan si Willis sa pagdukot at pagpatay kay Jessica. Ipiniresenta nila ang kanilang kaso na nagsasabing matagal nang sinusundan ni Willis si Jessica. Noong gabing iyon ng April twenty-six, twenty thirteen, sinasabing nagparada siya ng kanyang sasakyan malapit sa pasukan ng gas station, pumasok sa lugar, at sinuntok si Jessica sa ulo gamit ang kanyang baril. Sa pananakit na ito, sinasabing nahulog ang takip ng laser sight ng baril, at ang dugo ni Jessica ay natapon sa sahig. Pagkatapos nito, sinasabing hinila ni Willis si Jessica palabas sa store. Inilagay siya sa likod ng kanyang sasakyan, dinala sa bahay ng kanyang yumao niyang lolo, at doon, ginawa ang kanyang karumal-dumal na krimen. Ang forensic computer analysis ng mga kagamitan ni Jeffrey Willis ay nagpakita na nag-imbak siya ng mga litrato at mga balita tungkol sa paghahanap kay Jessica sa kanyang computer, na sumusunod sa paglutas ng investigasyon. Natuklasan na ginamit ni Willis ang isang password na nakadisplay sa screen. Binubuo ng mga inisyal ni Jessica at ang petsa ng April twenty-seven, twenty thirteen, na pinaniniwala ang petsa ng kamatayan ni Jessica. Malamang na namatay siya isang araw matapos ang kanyang pagkawala. Itinanggi ni Jeffrey Willis ang kanyang pagkakasala, at pinanindigan na siya ay nasa bahay noong gabing iyon ng pagdukot. Sinabi ng kanyang mga abogado na wala silang matibay na ebidensya na nag-uugnay sa kanya sa kaso. Wala ring natagpuang D N A ni Jessica sa bahay o sasakyan ni Willis. Ang kanyang depensa, matapos malaman mula kay Dakota na may malubhang problema sa pag-abuso sa bawal na gamot si Jessica bago ang kanyang pagkawala, ay nagmungkahi na ang pagdukot sa kanya ay maaaring kaugnay ng ilegal na pagbebenta ng bawal na gamot. Nahatulan si Jeffrey Willis ng pagpatay at paulit-ulit na pagsasamantala kay Jessica Heeringa at tumanggap ng habambuhay na sentensya na walang posibilidad ng parol. Sa buong paglilitis, hindi niya ipinakita ang anumang pagsisisi o empatya. Nahatulan din ng pagkakasala si Kevin Bloom, ang kanyang pinsan, sa pagtulong sa pagtatapon ng bangkay ni Jessica.
Nahatulan si Kevin ng dalawang taon sa bilangguan at limang taon ng probation. Kinaharap niya rin ang posibilidad ng pagtanggal sa kanyang posisyon sa sistema ng bilangguan. Ang kwento tungkol kay Jeffrey Willis ay nagbago ng direksyon ilang taon matapos ang kanyang pagkakasala. Siya ay naging suspect sa isang luma at hindi pa natatapos na kaso. Noong October seventeen, nineteen ninety-six, sa Fruitport, Michigan, natagpuan ang bangkay ni Angela Thornburg, isang babae na hindi nahuli ang pumatay. Si Willis, isang nagtapos noong nineteen eighty mula sa parehong mataas na paaralan kung saan nag-aaral si Angela, ay naging konektado sa kanyang pagpatay noong taong nineteen ninety-six. Sa taong iyon, si Willis, na twenty years old, ay isang janitor sa kanyang alma mater. Nagkaroon ng mga alalahanin nang mapansin ng punong guro ang kanyang labis na oras sa computer lab at sinimulan ang pagsuri sa kanyang mga gawain sa computer habang nagtatrabaho. Ang mga natuklasan ay hindi ipinahayag, ngunit pinakiusapan si Willis na magbitiw agad matapos ang pagsusuri. Ang patuloy na investigasyon sa pagpatay kay Angela ay nababalutan ng kahalubilo. Isang dekada matapos ang pagkawala ni Jessica Heeringa, hindi pa rin natagpuan ang kanyang mga labi. Sa gitna ng trahedya na ito, nagkaroon ng legal na labanan para sa pangangalaga ni Zevin, ang kanyang anak, sa pagitan ng kanyang kapatid at ni Dakota, ang ka-live-in ni Jessica. Sa huli, ang kanyang pamilyang biolohikal ang nag-aalaga kay Zevin. Bukod dito, ang mga magulang ni Jessica ay naging mahalagang tagapagtaguyod ng mga pagbabago sa batas. Ang kanilang mga pagsisikap ay nagresulta sa paggawa ng batas na nangangailangan sa mga gas station na nag-operate sa gabi na maglagay ng mga surveillance camera, layuning maiwasan ang ganitong mga pangyayari sa hinaharap. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.